Doon ko po nalaman sa lola ko na nalaman ko po sa lola ko na yung nanay ko pala nagdadalawang isip na ipanganak ako. Kinakausap niya raw po si Apong Unding kung pwede pa raw po akong ipalaglag. Kinausap niya raw, pero ang sabi ni Apong Unding, wag. Masama ang kumitil ng buhay. Dapat ituloy mo yan. At saka ipinagkaloob sa'yo yan, swerte yan. At saka ba't, ba't ngayon mo lang naisipan magpalaglag, eh, eight months na yan tiyan mo. So itinuloy po ng nanay ko yung panganganak niya. So habang inihilot po ni Apong Unding yung tiyan ng nanay ko, paglabas na paglabas po ng ulo ko, sabi po ni Apong Unding, baka gusto pa magbagong isip mo. Ang pinakamasakit po doon, nag-uusap po sila habang nakalawit lang po yung ulo ko. Hanggang dito lang po. Sabi ng nanay ko, ano pang gagawin ko? Sabi niya, i-muscle control mo. Gusto mo, ipitin mo, pagulong-gulong mo. Ginawa po ng nanay ko pero wala pong nangyari. Siguro talaga pinag-adya po ako na mailabas. At paglabas na paglabas ko po, pagput-, pagkaputol na pagkaputol ng pusod ko, ibinigay po ako sa tatay ko. Mister, eto na po yung anak. Kinarga po ako ng tatay ko. Sabi ng tatay ko, wala namang biruan. Baka naman inunan pa lang to. Hayop ka, hindi niyo naman alam, magkamukha lang naman kami. Kaya po nung maliit po ako, hindi po ako nilagay sa kuna, inilagay po ako sa aquarium. Napakasama po ng loob ko. Tapos nung oras po na mag-enrollment na para sa grade one, sinamahan po ako ng nanay ko sa principal at i-enroll daw po ako para makapag-aral man lang daw ako. Nakapasok naman ako. Nung oras ng pasukan na, sa classroom, nandun lahat ng mga kaklase ko, tapos ako yung nahuli kasi malayo po yung bahay namin sa school. Pagdating na pagdating ko po, nagtayuan lahat ng kaklase ko. Sabi, good morning, teacher. Maliit pa lang ako, mukha na po akong mama.
At ang pinakamasakit po doon, lagi po ako pinagbibintangan kapag may nawawala pong lapis sa classroom. Lapis, papel, notebook. Ang pinakamasakit po doon, eh absent po ako pag nagpakawala ako. Dumating po yung oras na lumaki po ako, syempre, andyan nagkaroon po ako ng barkada, mga babae, mga lalaki, minsan magkakasintahan. Minsan iniinggit nila ako dahil wala akong boyfriend. Pinapakita nila sa akin, uy, nag-text yung boyfriend ko, oh. Babasahin ko, sana you, musta na you, kumain na ba you, ingat you. Minsan sa sobrang inggit ko po, tinetext ko po sarili ko. Sana me, musta na me, kumain na ba me? Pag naiinis na po ako, tetext ko, humi. Pakahirap po. Pero kahit pa paano, magpapasalamat pa rin ako sa nanay ko dahil nabigyan niya ako ng magandang pangalan. Sa mga hindi po nakakaalam, ang tunay ko pong pangalan ay Reynold Lagrimas Garcia. Yung iba sa kanya, Nay, ba't sa dinami-dami ng pangalan, bakit Reynold yung naibigay mo sa akin? Naikwento niya na ang tatay ko pala dating adik. Nakuha niya yung pangalan ko sa Reynolds Aluminum Foil. Nagsasabi pala yung tatay ko nun. Gago siya. Pero hindi, sabi niya, hindi, loloko lang naman kita eh. Nakuha ko yan para at least maganda yung pangalan mo, kahit ganyan ka, basta pag tinawag ka, Reynold. Ganyan. Kaso nga lang daw, minsan nagtatampo siya dahil sabi raw ng mga foreigners, kinuha na naman daw ng mga Pinoy yung pangalan nila. Lalo na yung mga dobleng pangalan, manggagaya daw tayo, lalo na yung mga dobleng pangalan, yung Alan Christopher, Mark Anthony, John Paul, Paul Philip. Pero hindi nila alam na sa atin talaga nanggaling yung mga doble-dobleng pangalan. Ba noon pa, meron na tayong Bekbek, Letlet, Tonton, Dondon, Kring Kring, Bokbok, di ba? Kahit sa isda, Plapla, Sapsap, Hasa-Hasa, Maya-Maya, Lapo-Lapo. Sakit sa balat, an-an. Kahit nga trabaho ngayon eh, pokpok. Pinagmamalaki nila sa, sa kanila daw galing. Pero dahil dyan, aawit po muna ako ng isang awitin at ito po ay uh, naalay ko sa ating mga tsuhin, tiyahin. Sana po magustuhan ninyo. At uh, ito po isang seryosong kanta. At gusto ko po ng participation ninyo. Gusto ko po yung, yung parang ano, parang yung sa T V, yung paglalabas ka. Ha? Tapos pagkakanta na ako, wow. Ganun. Subukan natin, ha? Pagtugtog ha, pagpasok ko, gaganon ka, palakpakan. Okay, tugtog!
Pagbuka, ha? Someday, when I'm all alone.